What's up, guys? Welcome to my vlog. So, for today's video, guys, so pasensya kayo, guys, karon pa nakapalit og vlog. Ang imong mga palit, guys. Kay naay nabisihan sa trabaho, guys. Building sa tiyo. So, karon, guys, kay mobalik ako vlog, medyo okay naman na manumal ang building sa tiyo. So, muna ang among nabisihan, guys, muna ako kabalik og vlog. So,
Actually guys, dili ni ako ang building, guys, akong tiyo. Caretaker ako diri, guys. So muna yung mga pare ko ang among ipa-trabaho sa akong tiyo. Muna yung suot ni primerong unit, guys. See, kamera ko yung nagpintura ni mga pare ko. So, white lang siya kay ang mag-abang. Sila na yung mapili kung saan color yung ipa i-pintura diri. So muna ang among mga kasud sa commercial building, guys, na may lababo para sa mga nag-abang na sa mga privacy nga lababo. Okay guys, kining sira, guys, ako yung nagpintura ni. Okay? Ano yung pagkabantayan, guys, sa nga ni unta. Nalipay po akong tiyo, guys, kay na ako yung nakumuagaway. So kaya ipakita sa inyo, guys, na ang color sa sira. Nice siya, guys. Na ang iyang suit sa CR, guys. Lababo. Yung CR, guys. Yeah. Mana ko siya, guys. Aroy sa Ginoo. Bali, tulo ni siya ka unit, guys. Ang ikatrabaho sa akong tiyo. Muna akong nabisihan nga wala ko ka-vlog. So, see. So, muna ang gawas, guys. Medyo samok pa kayo kay daghang tricycle sa akong tiyo nga nangawa ka biyahe kay tungod sa kainit ang mga driver ni atras. Ang bike ni dikarga sa akong tiyo, guys. So, muna siya, guys. PKF building. Guys, medyo kalat pa gamay guys. Kini lang nga last ito nga may wala pa kayo nalimpyo pero pari finish na ko siya, guys. Thank you, guys.